Labindalawa pa lang siya ay ginamit na siyang pananggalang ng galit ng kanyang ama, para masaklian ang pagmamahal ng kanyang mga magulang. Sinunog niya ang lahat, at sinunog din ang sarili, hanggang sa maging ulila. Ngunit ang babaeng ito, nang lumaki ay naging kakilakilabot na kalaban. Ginagamit niya ang kanyang masaklap na nakaraan bilang pain, at sinasamantala ang pagkakataon para makamit ang kanyang mga layunin. At lahat ay naaawa sa kanyang kalagayan. Ngunit iyon pala ang kanyang pinakamapanganib na pagkukunwari. Simula ngayon, ipapakita na namin sa inyo ang palabas na ito mula Italia na may malaking sukat ng pagiging daring, ang sining ng kaligayahan. Siya ay si Mota, isinilang sa isang pamilyang lubhang hirap ang kalagayan. Dahil sa gutom, madalas na nagnanakaw si Mota ng itlog sa sulok, ngunit hindi ito nakaliligtas sa mata ng kanyang ina. At ang kasunod nito ay ang parusa ng kanyang ina. Pero si Mota ay sanay na rito. May ate si Mota, payat din ito. Ngunit tila mas pinapaboran ng ina ang ate niya. Ang magaganda nitong damit ay para sa ate niya. Samantalang si Mota ay nakakapagsuot lang ng damit ng ate niya sa gabi. At nahuli rin siya ng ina niya. Kaya't tinalian ng ina si Mota sa pader, at hinayaan ng araw na parusahan si Mota. Samantalang siya naman ay sumama sa kanyang panganay na anak at kapitbahay papunta sa bayan para sa isang malaking sayawan. Maya-maya pa, si Mota ay halos himatayin na sa sobrang init ng araw. Nang mga oras na iyon, may nakita siyang isang lalaking papalapit sa kanya. Paglapit niya, ang ama pala na hindi madalas umuwi. Dali-daling iniligtas ng ama si Mota. Akala niya'y nakaligtas na siya. Ngunit hindi pala, nahulog pa siya sa isa pang patibong. Pinasok ng ama si Mota sa silid, at sapilitang inangkin siya nito. Gabi na, matinding sakit ng tiyan ang nararamdaman ni Mota kaya hindi siya makatulog. Hindi niya maintindihan ang ibig sabihin ng lahat ng nangyari. Nakatingin siya sa kanyang amang nagsisigaw. Naramdaman ni Mota na ang pag-asang kanina lang ay sumibol ay unti-unting namamatay. Maingat siyang naglakad papunta sa sala, at sinindihan ang lamparang kerosene para tingnan ang kanyang ina at ate sa kamalig. Ngunit aksidente, nahulog ang lamparang kerosene at sumiklab ang malaking apoy. Gusto sanang buksan ni Mota ang pinto para iligtas sila. Pero naisip niya ang kanyang naranasang paghihirap, kaya't agad niyang binawi ang balak na iyon. Habang lumalakas ang apoy, walang pag-aalinlangang tumakbo si Mota palabas ng silid. Isang araw at isang gabi ang pag-aalab ng apoy, at ang buong pamilya, maliban kay Mota, ay nasawi sa apoy. Buti na lang at natagpuan si Mota ng matandang hardinero ng monasteryo. Pero dahil na rin sa pagkapagod ay nawalan siya ng malay. Dinala siya ng hardinero sa monasteryo. Doon, sinimulan ni Mota ang kanyang pagbabagong buhay. Unang beses siyang nakaligo.
Unang beses siyang nakahiga sa malinis na kumot, pero dahil sa wala siyang maayos na edukasyon noong bata pa siya. Habang kumakain, para siyang isang baboy na sumusubo. Ang itsura niya ay kinaayawan ng maraming tao. Hinayla siya ng madre sa isang tabi. Tinuruan siya nito ng tamang asal at kaugalian sa pagkain. Pagkatapos kumain at uminom ng mabusog, nakadama si Moita ng pagkirot sa tiyan. Pumunta siya sa looban para maghanap ng lugar para mailabas iyon. Ngunit bago pa man siya makapagsimula ay nagulat siya sa isang hardinero sa gilid. Dali-dali niyang sinuot ang pantalon at umalis doon. Sunod-sunod na siyang nagpunta sa ilang lugar. At sa huli ay nagtago siya sa aparador na may mga damit ng madre. Natapos na ang tanghalian. Dumating na rin ang lahat sa bulwagan para magbasa ng Biblia. Ngunit isang nakakasirang hiyaw ang sumira sa katahimikan sa bulwagan. Binuksan ng babae ang bintana. Hinayaan niyang basain ng malamig na ulan ang kanyang katawan. Dahil lamang sa isang malaking pagkakamali ang nagawa niya. Ipinahayag niya lamang ang kanyang pagmamahal kay Madre Superiora Aura. Ngunit ito ay isang malaking kasalanan sa loob ng monasteryo. Ang sinumang madreng lumalabag sa mga bawal ay kailangang magsuot ng espesyal na pantulong sa pagsisisi. Nang makabalik siya sa kanyang selda, ang dugo ay nagdugo na at nabasa na ang damit ni Mother. At ang mga sumunod na araw, si Mota ay araw-araw na nakakulong sa selda. Ang pagkain niya ay isang pirasong tinapay at isang tasang gatas lamang. Madalas siyang nag-iisip na wala naman siyang ginawang masama, bakit siya pinaparusahan ng ganito kabigat? Unti-unti, ang pagmamahal niya kay Aura, ang punong guro, ay naglalaho, para muling makuha ang atensyon ng Madre Superiora. Palihim na pumunta si Mota sa tabi ng balon sa monasteryo, at walang pag-aalinlangang tumalon. Isinugal niya ang kanyang buhay, at nanalo siya. Muling nakita ni Mota si Madre Superiora Aura. Ikinatuwa ito ni Mota. Akala niya'y magiging maayos na ulit ang lahat. Parang noon, napakasaya. Tapos biglang may sumulpot at nag-interrupt sa usapan nilang dalawa. Si Ilya, may dalang nilutong sabaw ng manok. Para bang nag-aalala kay Moala dahil sa sugat nito. Pero ang bibig niya, unti-unting naging sandata para saktan ito. Kinutya niya si Moala, kung gusto talaga nitong mamatay, bakit hindi na lang sa gabi tumalon sa balon, kundi sa araw? Dahil ba may makakakita agad sa araw? Napatunayan din nito si Dean Aura. Mukhang nadaya na naman ako ng batang ito. Nang makita niyang nabuko ang plano niya, unti-unting nagliwanag ang mga mata ni Xiao Mota. Pumunta siya sa silid ni Ilya, at nakakita ng ilang pahina ng mga tala ni Ilya sa drawer. Pagkatapos ay compare ang sulat kamay. Eksakto ang sulat kamay nito sa sulat na natanggap ko mula sa doktor. Si Ilya pala ang may pakana nito. Sinira niya ang relasyon ko sa Dean. Hindi na nagpanggap si Mota. Sinugod niya si Ilya at sinakal. Bakit ba siya nakikialam? At kinutya naman siya ni Ilya. Sinabing isang ligaw na bata lang siya, at wala siyang karapatang mahalin ng Dean. Biglang hinalikan ni Mota si Ilya dahil sa sobrang galit. Sa labi, Tapos, sa sumunod na segundo, sumigaw si Ilya. Si Mota naman ay nakangiting nakatingin sa kanyang nakuha, at ang kahihinatnan ay, ikinwento ni Ilya ang nangyari sa Madre Superiora, at sa wakas, nagdesisyon na ang Madre Superiora na paalisin siya sa monasteryo. Ngunit nag-iwan pa rin si Dean Ora ng kaunting dangal. Nakapaghanap siya ng ilang trabaho na angkop kay Mota. Sabi ni Dean, likas na mapangahas si Mota, at hindi talaga bagay sa banal na lugar. Umiiyak na humingi ng tawad si Mota sa kanyang ina, ngunit determinado na si Dean Ora. Umaasa siyang magiging masaya rin si Mota sa ibang lugar. Nakita niyang wala ng silbi ang kanyang mga pakiusap. Biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Xiao Mota. Nakita na lang na bahagyang nakaawang ang mga mata niya, at paulit-ulit na napapasigaw ng dahil sa sakit. Iyon ang tunog na inilabas ni Dean Ora, nang inaaliw niya ang sarili noong gabing iyon. Akala ni Xiao Mota, magiging epektibo ang pananakot na ito sa Dean. Ngunit lubos din itong dinesmaya ang Dean. Lumabas siya ng silid ng walang lingon-lingon. Nagdesisyon si Xiao Mota, dahil hindi naman niya nakukuha ang pagkagusto ng Dean, edi itutulak na lang niya ito sa bangin.